He is lost. Damang-dama iyon ni Luke kahit nasa kanya na ang lahat. Si Avery, isang pag-ibig na pilit na lumalapit sa kanya pero ayaw niyang pansinin. Ang gusto niya ay makabalik sa San Roque para balikan ang mga nawala sa kanya. Pero sumunod sa kanya si Avery, muling ipinipilit ang pag-ibig sa kanya. Ah, paano pa ba umiwas ang pusong nagmamahal? Ang anak ko, nasaan na? Gimbal si Dolores nang hindi na makita si Marcos ng umagang iyon. Hinahanap na siya ng mga tauhan ko, pero baka tuluyan na siyang naglayas. Alo ni Zacarias sa babae. O God, ang anak ko, hanapin niyo siya. Huwag kang mag-alala. Pinakilos ko na ang mga tauhan natin. Tumahan ka na. Nariyan na sa ibaba ang mag-aayos sa'yo. Pero, Dolores, hindi pwedeng ipospon ang kasal natin dahil nawawala si Marcos. Ano ka ba? Bahagyang naging mabalasik ang tinig ni Zacarias. Anyway, huwag kang mag-alala. Makikita rin siya. Nakamasid lang si Luke sa pang-aamo ng amain sa kanyang ina. Kuya Marcos, kung sumama kaya ako sa'yo, hindi ka kaya nila nahuli. Ano na bang nangyayari sa'yo? Tahimik niyang tinangisan ang isiping baka sa mga sandaling iyon ay patay na ang kanyang kapatid dahil nahuli ito ng mga tauhan ng tiyo Zacarias niya. Pero hindi siya nagsalita. Nanatili lang siyang tahimik hanggang sa sumapit ang kasal nina Dolores at Zacarias. Maraming bisitang dumalo sa kasalang iyon na ginanap sa maluwang na hardin ng Villa Gonzaga. Mga kilalang politiko sa bayan at lalawigan nila. Mga negosyante mula sa karatig ng mga bayan, mga kamag-anakan ng mga Gonzaga. Marami ring kaibigan. Patingin-tingin sa kanila si Luke na nakaupo sa isang tabi. Nililimi niya kung sino sa mga ito ang pwede niyang hingan ng tulong, ang pwedeng mapagsumbungan. Ngunit sa huli, minsan pang naduwag si Luke na nahimik na lang siya. Kalaunan ay pinasya niyang pumasok na lang sa kabahayan at umakyat sa ikalawang palapag upang magkulong sa kanyang silid. Ngunit bago siya nakarating sa kanyang silid, ay isang pamilyar na bulto ng batang lalaki ang nakita niyang patakbo at papasok sa pinto ng library. Kuya Marcos, bulong ni Luke. Ilang sandali pa siyang napatitig sa pintong pinasukan nito bago nagtatakbo patungo roon upang habulin ang inaakalang kapatid. Kuya Marcos, wika niya nang itulak ang pinto. Nahagipan ng kanyang paningin ang tuluyang paglapat sa dingding ng library ang isang mataas na shelf. Kuya Marcos, dahan-dahan siyang napahakbang palapit sa sumarang shelf. Ilang sandali niyang sinipat iyon at pinag-aralan kung paano bukas at muling Maingat na nagbangon si Luke. Ayaw niyang makagawa ng kahit na munting ingay na magiging dahilan ng pagkagising ni Avery. Kapag nagising ito at pinigil siya, God knows kung makakaya pa niyang iwanan ito. Sa wakas nakaalis na sa malambot na kama ang binata. Mataman niyang pinagmasdan ang kagandahang nakahiga sa kanyang kama. Ang mga labing mapupula na kagabi at hanggang kaninang madaling araw ay naging kaulayan ng kanyang mga labi. Ang malambot na pisngi na mamula-mula, ang mahabang buhok na kay sarap haplusin at samyuhin, at ang magandang katawan na iyon na ilang ulit na inangkin ng binata. Sapat na dahilan sana para huwag na siyang umalis. Pero may tungkulin ako sa pamilya ko at sa sarili ko. Kailangan kong umalis upang bumalik sa San Roque. Kailangang itama ko ang mga pagkakamali ko. At kung kinakailangan, babawiin ko ang mga bagay na kinuha sa amin ni Zacarias. Kailangan kong ibalik ang nawala kong pagkatao at tiwala sa sarili na noon pa ninakaw sa akin ni Zacarias. I'm sorry, Avery. Pero pangako babalik ako. At sana maghintay ka sa akin. Sana hindi ka mapilit ng papa mo na pakasal sa iba. Pinigil ni Luke ang sarili upang huwag nang lapitan ang natutulog at halikan ito sa pisngi. Ibinalot niya sa ibabang bahagi ng hubad na katawan ang isang tuwalya at nagtungo sa banyo upang mag-shower. Minadali niya ang paliligo, pangambang magising na si Avery. Ilang sandali pa bihis na si Luke, bitbit ang maleta ng kanyang damit at humakbang na siya patungo sa pinto. Isang huling sulyap ang ginawa ng binata kay Avery. Pagkumay humakbang na siya ng tuluyan palabas. Ilang sandali pa, sakay na siya ng kanyang RAV4 at kasalukuyang tinatalon to ng mahabang kalsada na papasok ng NLEX. Maya-maya ay tumunog ang kanyang cellphone. Henry, bakit? Tanong niya na nasa kabilang linya. Sir, nakasakay na sa bus si Attorney Marcos Gonzaga. Papasok na rin siya ng NLEX. Ibinigay na rin ng kausap niya ang body number at pangalan ng bus na sinasakyan ng taong pinag-uusapan nila. Good. Sa unang stopover na lang ng bus ako maghihintay. Basta manatili ka lang nakasunod sa bus na kinalululanan niya, okay? Yes, sir. Over and out. Okay, 10-4. Iyon lang at ini-off na niya ang kanyang cellphone at nagpatuloy sa pagmamaneho. Ilang sandali pa, pumarada na sa harap ng stopover ng mga bus ang sasakyan ng binata. Ilang minuto rin ang kanyang hinintay bago dumating ang bus na may body number na kagaya ng ibinigay sa kanya ni Henry. This is it. Dito nakasakay si Marcos. Ngayon ay personal ko nang masusubaybayan ang kilos niya. Sa loob-loob ni Luke na nagbabaka sakaling bumaba ng bus na iyon ang taong sadya niya.
At tila dininig naman ang kanyang hiling. Isang matangkad na lalaki ang nakatanaw niyang bumaba at nagtuloy sa restroom na panglalaki. It's him, si Marcos iyon. Bumilis sa pagtibok ang puso ni Luke nang matiyak na iyon nga ang lalaki sa larawang dinadala sa kanya ni Henry. Tila gustong lumundag ng kanyang puso sa kinilalagyan niyon dahil sa pananabik na biglang sumalakay doon. Pero pinigil niya ang sarili. It's not yet time. Hindi ko pa kayang makipagkita sa kanya. Kailangan ko munang ipakita at patunayan sa kanya na kaya ko nang manindigan para sa sarili ko. Na kaya ko nang lumaban. Na hindi na ako ang duwag na si Luke na kahit kaluskos lang sa dilim ay takot na takot. Kaya nagkasya na lang siya sa pagtanaw kay Marcos hanggang sumakay na uli ito sa bus at siya naman ang sumunod sa sinasakyan nito. Ilang oras ang biyahe nila hanggang sumapit na ang umaga at nagsimula nang sumungaw ang araw sa silangan. Ang kinalulula ng bus ni Marcos ay huminto na sa bungad ng San Roque at naglakad na lang ito papasok sa baryo. Sa di kalayuan ay huminto ang sasakyan ni Luke. Tinanaw niya ang palayong lalaki at nang hindi na iyon matanaw ay saka siya nagmaneobra pasunod dito. Sa isang malaking ngunit may kalumaan ng bahay na nasa kalagitnaan ng baryo huminto ang kanyang sasakyan. Maluwang ang kalooban niyon na napapaligiran ng matataas na pader. Attorney Xavier, kanina ka pa namin hinihintay. Maaliwalas ang mukha ng may edad ng lalaki na sumaludar sa kanya. Tamang-tama ang dating mo. Kararating lang ni Mrs. Candelaria. Talaga ho, mabuti naman. Bahagyang iniling nga ni Luke ang paningin sa kabuuan ng sala. Kung tutuusin, may kalumaan na rin sa loob niyon. Maraming ipaayos para maisunod sa uso ang kayarian ng bahay. Pero okay na muna sa kanya ang ganoong ayos. Ang mahalaga may matitirhan na siya habang narito sa San Roque at nagmamasid sa paligid ng baryo at sa mga taong sadya niya roon. Tuwang-tuwa naman ang ginang nang matanggap ang sapat na kabayaran para sa malaki ngunit may kalumaan na ring bahay na iyon. Hay salamat. Ngayon ay makakaluwas na ako at makakapisan sa anak kong naroon. Ayoko na rito. Masyadong late ang development ng baryong ito. Kailangan pang pumunta sa kabisera para lang makapanood ng sine. Eh ikaw, bakit naman gusto mong dito pa sa liblib ng baryo ng San Roque makabili ng bahay bakasyon? Ah, gusto ko lang ho. May mga naging kaibigan ho kasi ako rito noon na gusto kong malapitan. Ah, ganun ba? Naku, sentimental ka pala. Ako ay hindi na. O paano? Ako'y aalis na. Sasabay na rin ako sa kanya, attorney. Wika naman ng may edad na lalaki na tumayong ahente sa pagbibilihan nila ng lupa at bahay na iyon. Sige ho, Mang Felix. Ako na hong bahala rito. May mga tauhan na akong darating na makakatulong ko sa paglilinis at pag-aayos nitong bahay. Nang mapag-isa si Luke sa bahay na iyon, ay saglit niyang pinasadahan ng tingin ang kabuuan ng maluwang na solar. Tama na muna ito. Pwede akong magkubli sa bahay na ito habang nakasubaybay kay Zacarias at kay Marcos. Pagdating nina Henry, may makakatulong na ako sa pagtugaygay sa kanila. Makapagpapahinga na nga muna.
Matapos nang magtuloy sa kanyang silid ay naligo muna ang binata bago ipinasyang mahiga para matulog. Ngunit sa pagkakataong iyon, naging mailap ang antok kay Luke. Kanina pa siguro nagising si Avery. I'm sorry, kailangan muna kitang iwan. Sana mahintay mo ako sa pagbabalik ko, kung makakabalik pa ako. Mariing ipinikit ni Luke ang mga mata habang nakahiga. Ngunit mas naging malinaw sa kanyang balintataw ang anyo ng dalagang labis na lumiligalig sa kanyang pulo. Avery, I miss you. Bakit ganun? Kagabi lang ay magkasama tayo. Ngayon ay parang umiikot na ang utak ko sa pananabik sa'yo. Hindi ko... Sinabi ko na nga ba, hindi talaga ako dapat na-involve sa kanya ng ganoon kalalim. Inis na nagbangon ang binata at nagpalakad-lakad sa kanyang silid. Nagising si Avery, sabay walikwas. Luke! Ngunit ni anino ng kanyang hinahanap ay wala na sa loob ng silid na iyon. Luke! Oh God! Luke! Tarantang ibinalot niya ang hubad na katawan sa puting kumot at hinagilap ng dalaga ang maleta na lalagyan nito ng damit. Wala iyon sa kahit na saang panig ng silid. Maging ang closet ay bakante na. Ang naroon na lang ay ang mga hanger na wala ng laman. Nanlalatang napaupo na lang sa gilid ng kama si Avery. Umalis din siya. Iniwan niya ako. Hindi rin siya kayang pigilin ang pag-ibig ko. Umiyak ang puso ni Avery, maging ang kanyang pagkatao ay tila may isang bahagi ang nahungkag. Luke, naramdaman ko kagabi kung gaano mo ko kamahal. Narinig kong sinasambit mo ang mga kataga ng pag-ibig na malaon ko nang inaasam na marinig mula sa mga labi mo. Hindi ka lang nahihibang sa kaligayahan, kaya mo nasabi ang mga katagang iyon. Pero bakit? Bakit mo ako iniwan? Bakit hindi ka napigil ng pag-ibig ko? Ganun ba kalaki ang galit mo sa mundo at sa mga taong nais mong balikan? Oh God, this is so unfair. Bakit ako ang nagmahal sa lalaking ayaw akong mahalin? Tunog ng kanyang cellphone ang pumukaw sa pagsisintar niya. Si Papa, oh God, tiyak na umuusok na ang ilong niya sa galit. May pag-alalang nagbihis na si Avery para lisanin ang lugar na iyon. Kung noon ay malakas ang kanyang loob na takasan ang ama, dahil kumakapit siya sa munting pag-asa na kapag minahal na siya ni Luke, ay mayroon siyang pupuntahan. Ngayon ay tila nauubusan na siya ng tapang na harapin ang buhay. Ngunit paano ba harapin ang buhay nang wala si Luke? Si Luke na naging kanlungan niya sa mga panahong sugatan ang kanyang puso. Nakabihis na si Avery, ngunit parang ayaw pa rin niyang lisanin ang lugar na iyon. Luke, bakit mo ako iniwan? Kahit sasandali pa lang ang panahong magkasama tayo, buong buhay ko ay tila ikaw na ang may kakayahang magpaikot. Nanlalatang napaupo sa gilid ng kama si Avery, habang titig na titig siya sa susi ng condo unit na ibinigay sa kanya ni Luke sa unang pagkakataon na tumuntong siya sa lugar na iyon. Luke, nakuyom niya ang palad.